Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
Love Letter.
This story is from Ralph. Dear Cathy G, minsan talaga sa buhay may mga taong akala natin sila na ang para sa atin. Pero may mga bagay talagang mas may nakalaang mangyari. Ako nga pala si Ralph, thirty-five years old at kasalukuyang nakatira dito sa Parañaque. Gusto ko lang i-share sa inyo ang tungkol sa nag-iisang babaeng pinakaminahal ko, Cathy. Siya si Tere. Nakilala ko siya nung college pa lang kami at siya lang ang babaeng bukod tanging nakapagbighani sa akin. Maganda, maputi, at busilak ang kanyang puso. Sinubukan kong maging uh, malapit sa kanya. At hindi nagtagal, naging ka-M U kami or mag-M U kami or mutual understanding. Masaya ako nung mga pagkakataong yon, Cathy, dahil nakakasama ko ang taong mahal ko. Kakagraduate pa lang namin noon kaya wala pa akong material na bagay na maibigay sa kanya. Bumabawi na lang ako sa pagbibigay ng oras at effort sa paghatid sundo sa kanya. Hanggang nagkaroon naman ako ng trabaho pero sapat lang ang kinikita ko para sa pambayad ng bills sa bahay. Hindi na nga ako makabili ng sarili kong gamit noon para sa sarili ko. Cathy, nahihiya na nga ako dahil lagi na lang si Tere ang gumagastos tuwing kumakain kami sa labas. Mas malaki rin kasi ang kinikita niya sa akin. Sa totoo lang, ako yung tipo ng taong ayaw magpalibre lalo na sa isang babae, Cathy. Kaya mas sinipagan ko ang paghahanap buhay para makabawi sa kanya. Hindi ako makampante sa maliit lang ang kinikita ko noon kaya pinatunayan ko yon sa kanya at sa sarili ko na hahanap ako ng mas magandang pagkakakitaan. Nag-apply ako ng ibang trabaho at maswerte ako na natanggap ako sa magandang kumpanyang pinasukan ko, Cathy. Nag-ipon ako para sa amin ni Tere. Marami akong pangarap para sa aming dalawa. Hanggang inantay ko ang pagkakataon kung kailang pwede na at stable na ako sa aking buhay.
Naging abala ko sa pagtatrabaho, Kathy. Habang pareho kaming busy, bumuo ng pangarap para sa sarili namin, unti-unti kaming nawalan ng communication. Kinakausap ko pa rin naman siya, Kathy, pero siya na mismo ang hindi nagre-response. Nag-a-update ako sa kanya kahit na madalang na lang siya mag-reply sa akin, hanggang sa unti-unti na kaming mawalan ng communication. Gusto ko pa rin ipagpatuloy, Kathy, pero nahihiya na akong kausapin siya. Kaya tinigilan ko na ang aking sarili na kulitin siya. At itinuon na lang muna ang sarili ko sa pagtupad ng aking mga pangarap. Hanggang sa nakabili na ako ng bahay at lupa, Kathy. Naipundar ko na rin ang sariling negosyo, ang aking mga magulang, at nagkaroon ng magandang trabaho pero nawala ang babaeng naging dahilan ng pagsusumikap ko. Isang araw, nakita ko ang isa sa common friends namin ni Tere, Kathy, si Mira. Tinanong ko kung nagkikita pa ba sila ni Tere, pero ang sagot niya, hindi na. Pero meron akong isang balitang natuklasan from Mira, Kathy. Tinanong niya ako kung hindi ko raw ba nabalitaan at nagtaka ako kung ano ang ibig niyang sabihin dahil wala naman kaming communication ni Tere. Kathy, sabi ni Mira, kinasal na raw ito noong nakaraang linggo pa. Nagulat ako sa nalaman ko, Kathy. Dahil matagal kong inantay ang pagkakataong makasama at makausap siyang ulit or muli, pero huli na pala ang lahat. Kinasal na pala ang pinakamamahal kong babae. Wala na akong nagawa para saan. Para saan pa kung ipaglalaban ko ang pagmamahal ko sa kanya. Sobra akong nanghihinayang, Kathy. Ang dami ko sanang plano para sa aming dalawa. Pero ako na lang pala ang tutupad nun mag-isa. Hanggang ngayon, Kathy, single ako at takot kumilala pa ng iba. May mga nakaka-fling, pero hindi ko maramdaman sa kanila ang pagmamahal na pinaramdam sa akin ni Tere. Hindi ko magawang manligaw sa iba, Kathy, dahil napangungunahan ako ng takot. Paano kung hindi mag-work? Paano kung katulad ulit ito sa nangyari sa amin ni Tere? Paano kung magiging matapang, Kathy, na pumasok ulit sa isang relasyon? Paano kung dumating na yung tamang tao para sa akin at takot pa rin akong mag-commit? Napakaraming tanong. Duwag na ba ako, Kathy? Tatanda na lang yata akong binata dahil sa nangyari. Sana po ay matulungan niyo ako kung papaano maging matapang at humarap sa isang relasyon at kalimutan na ang nangyaring hindi maganda sa akin.
Gusto kong magmahal ulit, Cathy. Pero papaano ko ito sisimulan? Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat sa pagbasa po ng aking liham. God bless and more power to your program. Lubos na gumagalang, Ralph.
Love Me, Cathy G.